Magandang araw, mga boss. Meron motor dito na isinauli to, mga boss, kasi nga hindi na daw ito umandar. Sabi daw kasi ng may-ari nito, pinatignan niya ito sa mechanic, pagkatapos walang nangyari. Kaya sinauli na lang niya. Actually, mga boss, itong motor na to, mga boss, napakamura na lang ito kasi mahaba na yung binayaran niya. So ngayon, na-restore ko ito, mga boss. So pagtingin ko, napaka-basic lang ng nangyari dito sa motor na to kaya hindi umandar. Totoong pinatignan niya ito, mga boss, kasi yung regulator natanggal na. Ito lang pala yung sira dito, mga boss, oh. Yung wire galing sa ano natin, mga boss, sa susian. Ayun, mga boss. Ayan oh, sunog, mga boss. So pag ang nangyari, mga boss, pag masunog ito, yung black and white dyan didikit sa body ground, which is yung green, hindi talaga yan naandar. Ito lang pala yung dahilan, mga boss. So sayang yung binayad niya pagkatapos na deposit na ito. Ngayon ko lang ito natignan kasi pag restore ko. Ito lang pala yung sira, oh. Kasi yung black white ng galing susian natin, galing yan sa CDI. Pag once dumikit yan sa body ground ng ating motor, hindi talaga yan naandar, mga boss. Pag ang motor nyo, mga boss, TMX, Motoposh, Rusi, Motorstar, basta pang business type, mga boss. Ito yung CDI niya, mga boss, oh, 6 pins, the same lang siya sa TMX, mga boss, basta pantra yung motor natin. Ganito yung mangyari sa inyo, mga boss, itong kill switch, which is itong black white, pag nadikit yan sa body ground, hindi talaga yan naandar. Kaya sana nakatulong itong simple na tutorial ko, mga boss. Salamat. Peace.